Ay mga katropa! Mga katropa, magandang hapon. Magandang hapon na mga katropa. Kayo na pang umaga ako dito sa bayan, Musada. Yan, one month na yung baboy natin mga katropa. Yung tatlo. Ngayong araw. Yan, araw ng linggo ngayon mga katropa. Parang init kanina.
The next day.
Mga katropa, magandang umaga. Yan, punta natin yung manok ni tatay. Bili tayo kasi ibenta natin doon yung native na manok. Kano kaya? Yan, ibenta natin doon, hiwa-hiwain. Lutuin natin. Bili na. Lula.
A few moments later.
Yan, tapos na natin napakain ng agahan yung mga baboy mga katropa. Bili muna tayo ng feeds nila. At saka purga. Kasi buwan na sila. Kada buwan yan pupurgahin eh. Bili muna tayo ng purga tatlo kasi tatlo sila. Bili rin tayo ng feeds. Dagat. Ligo siguro ako sa dagat maya, sa tambakan kasi walang tubig. May, may tubig konti lang. Sakto lang yan, no. Mm, maliit na tubig kapag pagkatapos maligo sa dagat. Ito yung ano mga katropa, ang purga. Tapos liguin muna natin kasi mga ilang araw pa sila natin bago maligo. Kasi bawal liguin pagkatapos mapurga. Eh, apat na araw, tatlong araw, hindi pwedeng liguin to. Liguin muna natin to ng tubig, ah, ah, tabang. Malagi itong niligo ng dagat eh. Tapos na natin naligo mga katropa. Araw ng Lunes ngayon, walang pasok mga bata hanggang uh, Martes, Miyerkules. Lunes, ah, uh, Huwebes na sila babalik. Lagyan ko na yan ng purga mga katropa. Yung page, sabay sa pagkain nila ba. Yung tubig yan. Yung malaki yung lakas talaga humigop ng ano ng tubig.
Kumain, no? Mga ilang araw rin, pagkatapos nito, mga limang araw, inji-inji ka na naman natin to ng vitamins nila, yung Belamyl, para malakas kumain talaga. Yung init, parang may ngipin talaga, nangangagat talaga. Yan. Stada na tayo dito sa pamasada. Tapos na ako naligo doon sa tabakan, tapos nagligo, uh, ligo rin ng tubig. Yan, walang katubig-tubig talaga sa tapon mga katropa. Mag-umpisa na sana kami magluto bukas, eh, kaso wala tubig. Kanina sana yon. Eh, kahit nga doon sa balon eh, wala. Wala tayo panghugas, pang sabaw. Uwian kami doon eh. Uwi na siguro kami. Hindi, bukas siguro. Hanap tayo ng malapit na tubigan dito. Wala talagang agos doon sa bahay. Hindi makaano siya kasi mataas yun eh. Mataas yung ano namin, gripo. Mahibis na siguro ko ni bukas. Ah, gano. Yun yung burner, dinala ko na kanina. Yung nasa bahay sa tapon. Yun na. Yung burner doon. Nabay ko kanina. Taday! Ta! Uwi na ako mga katropa. Malapit na alas singko eh. Katapos ko maglinis dito sa ano. Kahit paglinis nga sa kulungan ng baboy, dagat pa rin. Wala tayo, hindi makaakyat yung tubig dito eh. You know? Wala talagang katubig-tubig kami dito. Linis muna ako. Init pa rin kahit malapit na alas singko. Wala tayong panglinis kapag magluto tayo dito. Yan, punta pala ako. May narinig ako na balita mga katropa. Punta ko kina Mayor dito. May libre daw tubig doon pamigay. Yung drum sa baba, walang laman yon. Lagyan natin yun. Wala na mga ano dito yun, no? Tubig. Para may tubig tayo dito. Buti, ang lakas ng agos dito. Sa bahay nila Mayor. Yun. May tubig dito. Wala talaga tayong tubig doon. Ano? Yung limit daw dito, limang container lang. Eh, nakiusap ako, anim na balde. Yung inano ko sa kanila. Sabihan ko na wala talaga kami katubig-tubig doon.
Pang-anim na to eh. Lima lang sana. May nakiusap ako sa nagbantay dito. Naanimin na lang kasi ako lang man ang isa dito eh. Yung iba dito nag-igib kanina. Nakakutin ko na ito mga katropa sa bahay. Eh, kunti na lang. Dumating dito, ang dami kasing ham eh. Bali-bali na natin to kasi hindi na ito mabuhat. Sobrang laki at mabigat ito. Yan, puno na yung tubig dito mga katropa kasi may konting tubig pa to dito. Ayan. Punong-puno na ito yung mainom. Yun, may, may kunti pa. Kaparehas lang yung kalaki dito na drum kasi dalawa to. Sabay silang binili. Yan, malinis na yung ano natin dito. Uh, mga baboy. Niligo ko sa dagat. Kainin ko muna to bago ako umalis. Yan, ito pala yung ano mga katropa, yung burner kanina. Dinala ko yung binalagay ko sa ilalim kasi wala pa tayong lagayan dito. Gawa pa ako. Ayan, baboy, ah, aso ingay. Yan. Medyo malayo yung hinakutan kasi kalsada pa eh. Kaya pinawisan tayo. Muna tayo na pasahero saglit. Patungo doon, baka may punta. Malapit sa amin. Pandan tong uh, Cerelac at saka diaper ni baby. Tapos yung baon ko kanina, ito ulam. Sana may sasakay sa akin papunta doon. Malapit sa amin. Madaanan lang ba? Magantay ako ng ayan o. Ah, nakatid ako dito sa gym. Back and forth to eh. Ayan. Are ko paabot yang! Are. Taga amin yan. Sayang naman. Eh, sixty pesos yung pamasahe niyan. Back and forth. Eh, twenty twenty lang yung ano eh. Yung ano, yung minimum. Eh, sa kanya, sixty. Basta magpaantay lang. Ito, sa gym, balik to kaagad doon. Sa tapon. Sayang eh. Yung request ko, yung malapit doon sa amin sa ano, pag-uwi ba? Sa Bayang. Binili pa siya dito. Yung hinatid ko kanina doon sa bypass. Lipat ng tindahan. Kasi hindi kumpleto yung nabili niya. Siomay lang yung nabili niya.
Ah, naghana na yang.
A few moments later.
Tropa, yan. Sinalubong ako ni Bibi Jana sa kalsada. Kakarating ko lang. Hi, Inday. Hi. Yan, hapon Inday. Wala na init. Ah. Yan, gabi na mga katropa. Oh. <clears throat> Kanang giasin dia. Luto na si John Live, siya na magpirito. Di ko na nilagay yun sa ano, lagayan ng ano kasi dinala ko yung burner doon. Hamama mo dyan, tayo lalola. Kahit may siling pan dito mga katropa, sobrang init pag natulog kami. Dito kami matulog eh sa sala. Kasi sobrang init dito kwarto. Tropa, maraming maraming salamat po sa sumuporta po sa channel namin. Sana huwag niyo kalimutan mag-like, mag-comment, mag-share at mag-subscribe. Mga katropa, ingat po tayo palagi. Paalam!